Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipahatid. Dapat mo lamang mabatid, laman itong dibdib. Tila sampung daang awitin matapos kong likhain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at dinggin. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa.
Wow!